Sobrang
Hyperventilate ka ba?
Oo.
naiyak, nag-chill po talaga kasi it's really traumatic po eh.
Ah, o ano na yan, malalang anxiety and depression
Opo.
Oo.
na yan. May mga ganun ng physical na nangyayari sa, ka- sa katawan mo.
Yes. Oo.
Opo.
Oo, baka hindi ka na nakakatulog, di ka na nakakakain sa sobrang pag-iisip mo.
Mhm.
Yung mga ganun, nangyari sa'yo yon.
Opo, ng first few months po.
Hulas levels, kapangitan levels, di
Yeah.
Correct.
ba?
True. Opo, as in.
Yung pag sobra kang heartbroken, meron kang, pag binalikan mo, sasabihin mo, kaloka, no? Ang
Correct.
Ang pangit talaga.
Ba't ko ginawa yun?
pangit-pangit ko naman pala.
Ganon.
Ang dugyot-dugyot ko.
Sobra.
May mga ganun ka.
Sobra po. As in, pag, lalo pag nag-a-appear po sa, fav- sa, sa memories. As in talaga, oh my God, ito pala itsura ko dati.
<laughs>
Parang ayun. Kaya yung mga remaining po,
Naglaro ka, yung nag, uminom-inom ka.
Lango.
Walwal.
Walwal.
dumating po ako sa ganong stage at na-witness po ni Ian <laughs> yun.
Oh. Tapos, ma- maoy-maoy moment ka, yung ganun. Yung nagwawala, yung nag, lasing ka, tapos nang, nakikipag-away ka, ganun.
Na-witness ni Ian. Ay, hindi naman po nakipag-away.
Um,
Opo.
Sabi niya, mahal niya ako. Pero bakit niya ako iniwan?
Oh, oh shot mo na.
Shot mo na, pare.
Shot mo na.
Come on.
Yun po yung na-witness ni Ian.
ganito yung, ganito ka nun.
<laughs>
Ganito ka nun. Nung, nung mga panahon, yung ganito ka nun.
Lalaki.
Oh.
Paano yung, paano yung?
Sabi niya, mahal niya ako.
Mas malala pa po.
Oh, mas malala pa daw.
Ang pangit nga nun, ha?
<laughs> Ay, grabe.
Nung, nung nangyari sa kanya.
Grabe ka na.
Grabe.
Siyempre, ang pangit. Maganda ba yung pangyayaring yon?
Hindi, syempre.
Grabe ka naman.
Paano talaga yun?
Pangit yung pangyayaring yon.
Diin na diin. <laughs>
Yung pangyayari.
Yung pangit.
Malutong yung
Oo. Pangit yung,
Ah.
pangit eh.
kasi malala pa daw dyan eh.
Oo.
Oo.
Mas walwal pa dyan.
Malala pa.
Mas umiyak pa.
Imaginein mo, mas malala pa dyan. Diba? Pangit yung pangyayaring yon.
Sa, sa mukha.
Yung pangyayari!
<laughs> Bakit? Sa mukha, sa mukha ako tumuturo.
Ikaw naman, hindi naman ako subject, objective.
<laughs>
Subjective. Uh, edi yun.
Wowoling ka, nagwo-walling ka.
Siyempre, iwan ka nga lang ng lalaki.
Ay, parang nalaglag sa building naman yung sa'yo.
Oo.
Hindi, walang wall eh.
<laughs> Iiwan ka lang ng lalaki, sobrang sakit na. What more na inaya ka niyang pakasalan?
Engage yun.
Ah, what more yung may singsing ka at uma,
Yun yung mas...
Correct.
Oo.
nilulook forward mo na yung
Na
May
kasal na yan.
makasama siya habang buhay.
pinangahawakan ka na eh.
Diba?
Oo.
Gaano ka kagalit sa kanya?
Nung una, sobra.
Minura mo siya.
Yes po.
Sa tawag, sa text, sa sarili mo lang, sa hangin.
Ah, hindi. Ah, as in, sarili, pas sumisigaw ako. Pas actually, yung...
Hindi mo nasabi sa kanya yan ang personal, yung masakit na salita, hindi.
Hindi po. Hindi na po. Kasi nung time na sinabi niya na wala na akong aasahang kasal. Actually, in-unfriend ko po siya eh. Yung soft launch po na yun, nalaman ko lang sa mga friends, sinend lang sa akin. And imagine, parang friend niya yung mga relatives ko, family ko.
Bad trip to kasi kadalasan sa mga ganyang pangyayari, yung sa so, sobra, sa pagka-overwhelming niya ng malala, ni hindi mo siya nasigawan, di ba?
Mm.
Yes.
Oo.
Ni hindi mo nasabi yung masakit na, na salitang yon, di ba?
Uy.
Kaya nasa utak mo lang yung galit, sa hangin mo lang siya binabato, pero kung pwede mo lang, kung pag, sana man lang, di ba, na ilabas ko sa kanya yung, yung fury, yung
Oo.
Oo.
apoy sa puso ko.
Yeah.
Kapal ang mukha!
Hindi niya rin mapunta, malayo.
Oh, malayo.
Diba? Yung
Tsaka ang layo, tas hindi siya sinasagot, hindi siya tinitext.
<laughs> Malayo eh. Oo.
Wala na, bula na lang siya.
puro sakit lang.
Tapos nag-post na lang, may kasama ng iba.
Hindi mo naisip na makaganti man lang kahit papano?
Hindi po. Ever since naman, welfare niya naman po iniisip ko eh.
Ano no?
Ha?
Yung ano po, like even before, kahit may mga ano kami, problem, never po ako nagsishare
Kapakanan niya.
Hindi, problems lang yon.
sa mga ano ko.
Siyempre, pag partners pa kayo, kahit anong problema,
Opo.
Oh, intindihin mo,
itatry mong welfare ng isa.
Oo.
oo.
Pero yung end point,
Ikaw, mag-isa ka na lang bigla niyan.
Dulo na.
niloko ka, sinaktan ka, pinahiya ka sa sarili mo at sa buong mundo at yung singsing mo na wala ng
Oo.
Mhm.
saysay.
No.
Opo.
Welfare pa rin niya.
For me po kasi parang binigay ko na sa kanya yung parang ten years of my life. Not a single energy again po. Yung ilalaan ko ulit. Parang after the breakup. Yung parang pag, nag, pag yung nag-spend pa ako ng time to like interact with you, parang magalit sa'yo, feeling ko another energy of my life yung masasayang na naman para sa'yo. So,
Hindi, pero uh, syempre galit ka.
opo.
Kailangan i-release.
Diba? Galit ka. Paano, saan mo nire-release ang galit mo?
As in talagang, ayun po, walwal days, dumaan po ako sa ganun talaga.
Sa alak na lang.
Opo. Before po kasi, I thought yun yung best way to do.
Mm-mm.
Pero eventually, na-realize ko naman po na hindi pala yun yung makaka-help sa akin to cope up po.